Hi guys! Ayan, magandang hapon! Live po tayo habang kami ay nagsasayaw, nagtitiktok kami ng aking mga kasama sa trabaho. Ayan guys, paki-IKI po, pampapawis at pagpatanggal ng mga fats ng katawan. Ayan. Sige, sabayan nyo kami sa aming mga galaw-galawan ng katawan para matanggal yung mga fats nyo at mapawisan kayo habang andyan kayo sa bahay nyo at nanonood. Ayan, turuan pa kami. <laughs> Yung isa nagkamot ng ulo. <laughs> Nalilito kami. Ayan, kung ano mga steps namin sa aming pagsasayaw. Bahala na to yung pag ano namin. Ayan guys, live po tayo. Ayan, nagsasalita ako dito kasi hindi po kasi pwede na i-upload ko tong video na to na may sounds kasi ma-restricted tayo. So, ayan guys, nagbo-voice over na lang ako. Hayaan nyo na yung paboses ko kasi kagagaling ko lang sa sakit ng lagnat. So, ayan, may sipon at ubo pa po ako. So, ayan, sabayan nyo na kami habang nanonood kayo sa aming pagsasayaw na anong sayaw na to. Hindi ko na alam kung anong mga steps namin dito. Ayan guys, na ayan, <laughs> ayan yung isa na ano na kasi nawala siya sa ano namin sa likod. Ayan. So, ayan guys. Ayan, nagsasayaw kami. So, ayan guys, habang nagla-live kami. At hindi rin naman kami busy at nakaantay kami sa aming time na pauwi kasi hapon na rin. So, ayan guys. So, habang nag-antay kami sa time namin, so, nagti-TikTok lang muna kami. Ano, ayan. So, ayan guys, tawa kami ng tawa dito kasi yun nga, hindi namin alam kung ano mga stepping namin ng pagsasayaw. So, ayan guys. Habang nanonood kayo guys, sige, sabayan nyo kami sa aming mga trip ngayon. Ayan. Kasi itong isa naman, yung mataas na babae, yan ang umaayaya sa amin na magti-TikTok. So, ayan. Ayan. O, dahil nagustuhan din namin na yung mga TikTok. So, ayan. O, tinapon namin yung isa. <laughs> Ayan guys. O, paikot-ikot kami niyan. Niyan. Ala, sige, kembot doon, kembot dito. Ayan, wala na tuloy sa step. <laughs> Ayan, yun na lang guys. No, ayan, sabay na lang kayo sa aming mga trip. So, ayan guys, tawa kami ng tawa tatlo dito guys. So, ayan guys, so nga pala guys, pasensya na kayo sa aking boses kung ganito yung boses ko kasi may sipon at ubo pa po ako. Then, ano, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Yuri Vlog and Broken Vlog. And then, pa-share and click naman kayo sa aking YouTube channel, Yuri Vlog and Broken Vlog. Subscribe naman kayo. Huwag niyo kalimutan mag-pindot sa button bell. Bye! Thank you so much!